Tayo guys sa Pangasinan. Yes. Yes.
Ay, mas malayo doon.
Punta tayo sa Pangasinan guys. So, yan. Punta na ako sa Hi guys. <laughs> Punta na tayo doon guys. Ayaw mo, di ba?
Ayan. Hindi papalitan ko. Kasi?
Iti ko, duman po, dayay.
Magna di kayang bana.
Ay, di yan.
200.
Ang sarap ng manok, oh. Ang init, grabe. Ikot mo, be. <laughs> Ayan, oh. Init. Ayan. Oo.
Din. O, yun. Dapat may bayad si kuya ko doon. Kaso nga lang, hindi nagbayad yung may-ari ng isla sa kanya. Kaya yung pag ano na lang doon ng dalawang ano doon, yung room. Mahigit.
Going to swimming. Sila nagpapagasolina. Oops, isla.
May anak ko ismo.
Oo, nakakuha.
Aji nga picture aji ko taga may pagtagak ti isi-search na.
Yan banda ka pa ganyan.
Di ba ijay?
Kami after ng San Jose Baguio. Nakarating kami dito sa Lisland. Dito na to sa bayan ng Lisland. Ito ginaganap yung Resort. So, ano yun? Hintayin ko lang yung mga kasama ko, guys. Red na ako.
Ay, tawagin mo daw si Tito.
Guys, hintayin lang namin yung ano, race band. Race bands namin. Bago kami pumasok na resort. So, dito, ito yung Lisland. Yes, vlog muna tayo, guys. Guys muna. Hintayin muna namin yung race band, yung ano, yung naka ano dito, naka toka. Toka, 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 toka. Toka, toka.
Oh, ayun daw.
Dumating na ang birthday girl.
Yung bag natin.
Happy birthday, nanay. <laughs> Ay, putang ina na dyan.
Teka man natin na.
<laughs> Ayan na guys, papasok na kami guys. Ayan. Tanga-tanga lang talaga.
Diyan, si ko, binisi kami, hindi.
<laughs>
Kami lang dahil likod, tatayat ko dito naman. Kamana. Yan. No, likod ka, likod na aja ni. Kagamin din may kami. Kinyalan ninyo.
Hindi ka na, dali.
Saan? 8 pa, ituro mo lang.
Ayan lang. Saan banda? Wala din na pulang sabihin.
Dito na kami sa cottage. Ayan. Ayan.
Uy, awang payatang misa.
Buksan eh.
Now, kay nagatang
Dito, ma'am.
Ada oh, nabawasan. Kasano kayo nga gatang ay bara?
Ah.
Ijay. Ay, di pagtunuan nga eh.
Ay, Na sila guys. Ayan. Ready na ang lechon. O, dito na tayo guys.
Oh, hati-hati na. Oh, kanino ang ulo? <laughs> Ayan, oh, take out na yung ulo.
Mapagkulaga.
Sige, kanino ang paa? Ayan, ng birthday girl.
Yan yung kamay ng mga bata, baka bigla kayo.
Oh, aji party nga duwa, aji nagparty nga nagpaligo iyo sino sila na.
<laughs> Ayan na, oh, tinira na.
Ah, handa niyo ba yung happy birthday yung cake nag-blow?
Oh.
Doon ka sa loob.
Samida. Oh, kandila.
Happy
Birthday to you. Ano na?
Yan. Basta jilugan lang.
Yan, yan. Huwag kang tatakbo, madulas yan ah. Madulas.
Oh,
Madulas ah. Dahan.
walang pangalan. Ayun. Kitang-kita, kitang-kita kung sino kumukuha. Ayan na, ayan na. Sana all pwede ng taba.
Katanda ka na ta, yaman na lang, advice lang.
Okay, go, go. Bata, ayan na, mag-blow na. Oh, very good.
Kanta niyo na sa mama. Taupeng. Kanta na.
Ito yung mga yun eh.
Oh. What? Huli. <laughs>
Hindi pa lang.
Nataba?
Yan, mukbanger na yung mga bata.
Hi, vlog!
<laughs> Say hi. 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 <laughs>
Lagyan mo ng plato mo. San, sige. Lagyan mo ng plato mo na. Kaya ganun doon.
Kain ka na.
Di ba ko?
Pool nila, ayan. Pool nila guys, malaki rin naman. May 4 feet,
4 to 5 feet.
4 to 6 feet. Ayan. 4, 5, 6 feet. Ayan.
6 dun sa dulo.
Yung 6 feet nasa dulo. Nasa dulo siya.
Yung pambata.
Doon.
Oh.
Pambata doon din. Okay. Ayun, pambata. Doon sa dulo. Ganyan siya kalawak guys. Ayan, malawak naman siya. Oh, diba? At ang mga pambata diyan. Dito sila. Ayan. Dito sila sa dulo. At ang pangalan nga guys ng resort ay Lisland. Hi! Hello! Matatagpuan tong resort na to sa Urdaneta City, sa bayan ng Pangasinan.
Babalik na ako, bilisan mo.
Malapit sa SM.
Pwede ka palang ibigay mo nga kay tito mo dito nga muna kami.
Ayan guys, yung isa naming kasama.
Basta yung oh, ito lang, ganyan mo lang. Oh, ito yung susi, yun yung sa amin 26, 25 sa inyo kamo.
Ayan.
Andun kay Tita Gigi yung
Isa to guys sa mga dinadayo dito sa Urdaneta City, sa bayan ng Pangasinan. Ayan. Paano pumunta dito guys? Sasakay, kung galing kayo ng Cubao, sasakay lang kayo ng bus na papuntang Pangasinan. Baba kayo ng SM Urdaneta. At dito na yun mismo sa Urdaneta. Ayan. Ang entrance dito guys ng mga bata is 150, adult 180. Ayan. Mae-enjoy na nila yung paglalangoy. Ayan. Marami. So may mga cottage nila doon banda. Doon sa likod ng swimming pool, nandun yung cottage. Ayan. Ayan. Nandun yung guard. Ayan. Ayan. Meron din ditong nakahiwalay na pool para sa mga bata. Ayan. Okay guys. Sa mga gustong mag-resort, lumangoy ngayon, ayan, open sila. Balutin mo ako. <laughs>
Kasi sa akin, madam.
Oo.
Kasi
Ito na lang yung lagyan natin pagkain doon.
Nagbabalot na si Tubeng.
Yung kakainin nyo sa kwarto nyo.
Maglagay ka na rin doon.
Yung lakawan nyo, narawon.
Hi guys, dito yung event. Yan. Pag may mga kasalan, ayan. May mga event hall din sila. Wedding, birthday, yan. Tapos ito yung ganito kalawak yung kanilang garden. And doon ang aming room. So, ayan.
Ayan. Tapos papunta na rin ako sa resort. Ito na yung room. Ayan. Meron akong 25 at 26. Mamimili na ako ng room. So, yung nag-treat sa amin dito is kuya ng friend ko. Dahil birthday ng nanay niyan, treat niya lahat kami ng rooms dito. So, dito kami magro-rooms. So, eto yan guys. Ayan. Ayan. So, imagine, mamimili pa ako dito kung ano yung gusto ko. Special, diba? Ayan, yan. Yan yung mga rooms. 22, 25, tsaka 26. 24, 25. Ito, 25. Tapos 26 yan. Ito na guys yung 25.
Ikaw magbukas doon.
Tsaka 26. Yan guys yung 25.
Ay, di ba titingnan mo muna?
Yes.
Ganda.
Yan. 25. Yan, 25. Ito yung 25.
Dito na lang tayo.
Yan.
Ay, tingnan muna natin doon sa isa.
2 bed. Ayan. O, yan. Malinis. 2 bed. Pang dalawang tao to. Ayan. Then, tingnan. I check. Check ko muna yung ano. Ayan. Ayan, mabango ah. Mabango in fairness.
Pero hindi ito deluxe.
Fairness. Mabango siya.
Ito kasi yung hindi deluxe. Yung
Ayan. Okay. Ayan. Diba? May ano pa siya ah. May hanger-hanger pa. Okay. Punta ulit naman tayo. Labas tayo dito. Oh, nasa susi.
Ah, saan? Ay, akala ko dito.
Ayan guys, iwan natin.
Ay, patayin mo yung ilaw. Kitang-kita sa loob.
Punta tayo dito sa 26. Ayan, may mga rooms pa siya dyan guys. Ayan. 26. Naglipa na dahil maulan.
Dito lang tayo.
Ayan, 26.
Para mas
Ayan. 26. Oh, same naman.
oh, pero mas maganda.
And guys, kung ano, apat kayo, o dalawa doon, dalawa dito. Pero kung dalawa lang naman kayo, o yan, pang magjowa. Pang magjowa, pang magbarkada. So, ayan, pwede nyo ganyanin. Ayan, ayan, o, pwede nyo ganyan. Hindi, nahulog na. Ayan, diba?
26 na lang tayo.
Ayan. Ganyan. So, ito guys, pag ginanyan nyo, ayan, charan! Diba? Ayan. Ayan. Tapos, pwede nyo ganun i-touch. See? What the wow. Ito yung surrounding sa labas. Ayan. Ayan. Ayan yung makikita mo sa labas kapag tinanggal mo or hinawi mo ang curtain. So, ayan guys.
Dapat kami ng gulay ko ah. Dapat kami kami mag.
Napan di ba yung bangga po, Diyos?
Mana? Kalma na. Wala kasi lagi mana nakakasala sino niya. Kanya ko lang.
Ha?
Wala para kami yung kuwan, kina parang kami tubeng, kalasyaw.
Ngayon, napanak mo dito yayan, di pres nga bago ka nga din nakakanti dyan. Di ba? Di napintas na.
Anong bibili nyo guys? Gabi na, gabi na po sila. Lalabas pa para bumili. Ayan guys, inon ko na yung aircon. Kaya lang wala. Ayan. Ito na yung aircon. Kailangan may ganito. So, siya. Ayan. Okay guys, ayan. Ayan na nga tayo. Ibabalik ko na nga i-attach, detach. At detach. Ayan. Nag-charge na rin ako ng phone. Ayan.
Punta ako doon.
Kunin ko to.
Ayan. Ayan. Nandito na nga ako sa room kung saan ako'y magpapahinga. Habang sila ay nasa labas at nasa resort spa na lumalangoy. Dahil hindi naman ako mahilig lumangoy at hindi naman ako marunong lumangoy. So, in-enjoy ko na lang yung pag-video sa loob at labas ng paligid ng resorts. Okay? Nga pala guys, meron ditong TV, merong aircon, merong mga switch ng plug, meron din table na lalagyan, then may CR, may hot and cold dun sa CR, then meron din sila dito, sabitan ng mga gamit. Okay. Ayan. Tapos yan, pwede mong buksan yung kortina para makita mo yung labas, yung view sa labas. Then ito guys, yan. Pang dalawang tao to guys. Yan, pang dalawang tao yan. So, dito ako sa isa at dito naman siya sa isa. So, matutulog na kami guys ha. See you tomorrow dahil bukas naman ay i-vlog ko naman kung saan kaming destinasyon pupunta. So, ngayon dahil birthday ng nanay ng kaibigan ko, so nandito ako ngayon dahil naimbitahan ako guys. So, nilibot ko lang kayo, tinur ko kayo dito sa resort na makikita sa Urdaneta City. Okay, sa bayan ng Pangasinan, Urdaneta. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Guys, nandito na po kami sa loob ng room at ayan ang mga kasama kong kids. Say hi!
Hi!
So ngayon guys ay matutulog na kami dito sa Lisland Rainforest
Rainforest
Resort.
Resort.
Resorts. Okay.
Sobrang ganda dito, guys.
So ngayon guys ay kami ay magpapahinga na at matutulog na. So sa mga gustong mag-avail nitong room na to ay nagkakahalaga lang ng 3,000, dalawang bed, may CR, complete na po sila lahat. Tapos kung sino pong magde-day tour dito sa resorts nila ay meron din pong venue, event, tapos free breakfast na rin po kapag nag-avail kayo ng room na to guys.
May free breakfast.
So free breakfast siya 6 to 7 AM lang po or 8 AM ang free breakfast.
Ay, maaga ko gigising.
So ngayon guys ay kami ay magpapahinga na. Kung gusto nyo rin po doon sa resorts, ang entrance po doon ay 150 to 180.
Meron din silang deluxe.
Okay, meron din dito silang deluxe na room. Okay. Yun lang guys. See you po sa mga susunod na video ko, vlog ko, at pakaabangan po.
Oo.
So, huwag kalimutang mag
Subscribe! Mag-like!
Click the notification.
Click the notification bell.
Okay.
Thank you guys!
Thank you guys.
Bye!
Bye!